Yung napapanood ko to eh, nilalagyan dito. Sobrang galing ko mag-makeup. Aray, pinamana pa ng lulaw.
Ayoko na. Halip na mapaganda eh, lalong napasama.
Lalagyan lang kita ng kon. Pumikit ka lang at ikigaganda-ganda mamaya-maya.
But,
Magugustuhan ka na talaga ng crush mo. Aray na ho, ang ating make-upan. Napakaganda na ho. What's up mga kakulot? Ngayon ho ay may make-upan ho tayong isang tao at alam niyo na ho pag titripan.
anong tao? Bakit kailangan mo sabihin tao ako? Ano tingin mo sa akin? Hayaw?
Siyempre. At ngayon ho, nandito na lahat ng gagamitin natin. Eh, eto ho siya, medyo mahirap po siyang make-upan. <laughs>
Ayoko na nga. Ako yung inaano.
Ay, dito nga na. Ayan na ho, magsisimula na ho tayo.
Wala ho akong tiwala kay Kulo.
Iaano muna natin ang ating gagamitin. Lalagyan ho natin ang hindi magdungising. Okay, so,
Huwag kang mag-English. So, so. Ano ka? Beauty guru?
eri ho ang gagamitin natin. Nahugasan ko na to, wala na tong libag. Malambot na rin siya. Sisimula tayo rin eh sa ating powder. O, ayan ho. Ubos na ho dahil ho ginagamit ng aking nanay. Papalduhin na ho natin ang mukha natin. Tarang.
Anong lamig naman yan? Baka yun may...
Hinugasan ko nga, sabi mo'y may libag. Ay na ho, pinapaldo ko na ho mamaya ho. Ayos na ang palatada na rin.
Ano yan? Pader ba yan?
Parang.
Tama na naman.
Oh, look at yourself.
Wala man nangyari.
Ang dami parang pispol.
Anong fishballs? <laughs> Fishballs?
Pispol.
Balls?
<laughs> Areho, next step na tayo. Lalagyan kita ng sa mata.
Bilisan mo na. Kunin mo na nga kung anong gusto mo.
Jay, P K, anong gusto mo rin eh?
Wala. Ikaw pumili kung anong gusto mo.
Sabi na yan na. Sige. <laughs> Araw sa ate Batang ay wala akong boyfriend, kaya gagarnihin ko na.
Ah, karne.
Wala ka man talagang boyfriend.
Ano ba yung may awas-awas naman? Ang tingin mo niya, water cooler.
<laughs> Sabi mo, kahit anong gusto ko, it's your choice. Hindi pa pangit eh.
Tagal naman. Ano di ba pangit?
<laughs> So ganda.
Ang ganda talaga. Galing mo naman.
Tapos lalagyan kita nito.
Ano yan? O, alam mo na may baluber ang itsura ko riyan eh.
Diyan nakikita ang tunay na kagilingan mag-make up. Ay, hindi pa tayo tapos. Yung napapanood ko to eh, nilalagyan dito. Ayan, ayan, ayan,
<laughs> Ano ko, si Rodolph?
Sobrang galing ko mag-makeup. Aray, pinamana pa ng lulaw.
Oo, tama nga ang pinamana sa iya. Ayoko na! Halip na mapaganda eh, lalong napasama.
Lalagyan lang kita ng kon... Pumikit ka lang at ikigaganda-ganda mamaya-maya.
What?
Magugustuhan ka na talaga ng crush mo.
Talaga?
Mm-mm. Kaya huwag ka munang mumulat. Masosurprise ka talaga sa itsura mo.
Pag ako hindi nagustuhan ng crush ko, ibabalibag kita di sa pader.
Naku, sasagutin ka na na kasi sa kasalan.
Kasala na diretso?
Oo.
Ano naman, parang pati labas.
Mulat na nga!
Wala, ikaw pumili kung ano gusto mo.
Sabi na yan na. <laughs>
Ayoko na. Para ako mag-show na rin ng clown.
Wait lang! Pikit ka, may kulang ako. May nakalimutan.
Ayoko na.
Wait lang!
Ako'y...
Pikit ka, may nakalimutan ako. <laughs> Oh my God! Oh my God! Ang ganda! Lalagyan na kita ng kilay.
Ayoko na.
Ako dito.
Ayoko na. Ako'y niloloko mo.
Hindi! Pumikit ka nga! Ano ba kulit mo? Ang maganda. Diyosa!
Ako gaineng. Ay, totoong iyong niloloko. Oo, talaga namang ako'y iyong pinagtitripan lamang.
Hindi kita pinagtitripan, Ate Batang. Iki pinagaganda ko.
Malagpas na ang Halloween. Parang ginagawa mo ako na rin aswang.
Hindi ka aswang. Ikaw nagsasabi eh, kaya piling may kipangit. Aray na ho, ang ating minikapan. Napakaganda na ho. Laba! <laughs> Bago tingnan mo. <laughs>
Tita, sabihin mo pag itatapon ko na yung anak mo, ha?
Hindi si McDonald.
Bye-bye pa mga kulot! Please like, share, and subscribe!
Bye.
Ngayon ho mga kakulot, naririnig ko ho si Ate Batang ayaw raw humatanggal ng kanyang make-up. Ay tara ho, puntahan ho natin. Ate Batang! Ate Batang! Alam, may multo!
Ano yung multo? Handa nga kang bagang wala kay gagarnahin mong itsura ng iyong pisan.
Ay, wala magawa eh.
Eh, oo! Paigi wala magawa. Huwag akong iyong ano, hay? Maring glitters, glitters na tunay na hindi na matanggal din sa aking pilik mata.
Oh my <laughs> God!
Oh my God!
Oh my God!
Ako mga dapat nagsabi ng oh my God, tingnan mo. Yo, ayaw ko tanggal talaga.
Ngayon ko lang sasabihin sa iyo. Waterproof kasi yan.
Kanina pa ako nakakasampung-sampu na ako sa mukha ko. Pati yung lipstick na yun, tanggal. Ay, papaano yung sampung kuskus na?